Thank you rin ha. Ang sweet mo talaga sa akin din.
Ha?
Ang sweet mo talaga.
Kinikilig ka ba, John?
Oh. Oh, may may pa-serve pa. Ah, itlog ganjo. <laughs> Ang ganda ng samgyup namin, oh. Diba? Pati mga nagluluto, oh. Alam ko naman yung luto. Sharing.
Only naman to, di ba? Yung?
Thank you.
Sexy ka ba, John? Train.
Try natin.
Kailangan natin mag-train.
Kung ma kumapit.
Ano ba to, John?
Ha?